Kita nyo po may araw, no? May araw, no? Pero makikita nyo yung silaw niya, oh. 'Di ba? Kahit may araw yan, malakas pa rin. Ibig sabihin, pagkagabi yan, lalo nang malakas yan, mga best friend. Iron Man family, salamat po sa inyong pagtitiwala.
Yeah, you gotta shout out.
Magandang araw po sa inyo lahat, mga Iron Man, mga best friend, mga kababayan, mga kamag-anak, mga kaibigan. Kamusta na po kayo? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. At sa araw na ito, samahan niyo po ako. Mag-shoutout po tayo ng ating mga pa-order, mga best friend.
Yeah, you gotta shout out.
Punta muna po tayo ng Pilar Capiz kay best friend Jo Marie Reposar. Ang kanyang order po isang combo set. Ito, best friend Jo Marie, ang iyong combo set kasama ron ng automask at welding machine na siyang ating itetest. Ayan po, parehong one hundred percent na gumaganang magaganda. Sa Mampang, Zamboanga City naman po tayo kay best friend Jesse Nabli. Ang iyong automask, best friend Jesse, one hundred percent na gumagana maganda. Kay best friend Anabil Colon Ang, ang kanyang order mga best friend, isang combo set at magnet holder. Itest natin best friend Anabil ang iyong welding machine at automask, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Talon po tayo ng Santa Maria, Ilocos Sur kay best friend Cesar Lienas. Ang kanyang jigsaw, one hundred percent na gumagana. Sa Capas, Tarlac naman po tayo kay best friend Chester Arellano. Ang iyong automask, best friend. Punta naman po tayo ng Bacolod City kay best friend Noel De Los Santos. Best friend Noel, ang iyong solar light, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Quezon City naman po tayo kay best friend Isidro Arnel. Ang iyo pong jigsaw, maganda. Sa Dumaguete City naman po kay best friend Jose Garbo. Ang kanyang order ay combo set, best friend Jose. Ang iyong automask at welding machine, pagsabayin po natin itest, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Sa Tayug, Pangasinan naman po, kay best friend Arturo Pascua. Ang iyong welding machine, best friend Arturo. Ayan po ah, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Las Piñas City naman po, kay best friend Jay Galyasa. Ang iyong automask, best friend Jay, one hundred percent na gumagana maganda. Talon naman po tayo ng Nueva Vizcaya kay best friend Noel Del Campo. Ang kanyang order sang combo set, best friend Noel, ang iyong welding machine at automask. Pagsabay nating itest, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman tayo ng Parañaque City. Punta natin si best friend Jasper Armilio. Best friend Jasper, ang iyong automask na black, one hundred percent na gumagana maganda. Talon po tayo ng Tagoloan, Misamis Oriental kay, kay best friend Gerardo Simo. Best friend Gerardo, ang iyo pong Welding machine na maliit pero malupit, one hundred percent na malupit. Punta naman po tayo ng Capas Tarlac kay best friend Chester Arellano. Ang kanyang mga order, tatlo pong solar light, one, one hundred percent, two, two hundred percent na gumagana. At ang pangatlo po, three hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Cebu City kay best friend Janino Villas. Ang iyo pong welding machine, best friend, ayan po, one hundred percent na gumagana maganda, best friend. Talo naman po tayo ng Cainta Rizal. Punta natin si best friend Donna Periol. Ang kanyang mga order, welding stick, Kusama Japan, Automas, magnet holder, corner level at triangle ruler. Pagsabay itest yung kanyang welding machine at Automas, mga best friend. Ayan po, best friend Donna. Punta naman po tayo ng Cagayan de Oro City kay best friend Rico Habagat. Best friend Rico, ang iyong jigsaw, gumaganang maganda. Sa Cabatuan, Isabela naman po tayo kay best friend Odi de la Cruz. Ang kanyang order, dalawang solar light. Ito, best friend Odi, one hundred percent ng una. Ang pangalawa po, kita nyo po may araw, no? May araw, no? Pero makikita nyo yung silaw niya, oh. Diba? Kahit may araw yan, malakas pa rin. Ibig sabihin, pagkagabihan, lalo nang malakas yan, mga best friend. Sa Noveleta, Cavite naman po tayo kay best friend Grace Pabal. Ang iyo pong grinder na gumaganang maganda, best friend. Punta naman po tayo ng Malinao, Aklan kay best friend Hansel Igong Igong. one hundred percent na gumagana maganda. Sa Nueva Ecija naman po kay best friend Andrew Petalio. Best friend Andrew, ang iyong Automas. Itest po natin. Ayan po, one hundred percent na gumagana maganda, best friend. And salamat po sa inyong lahat, mga best friend.
Kay Ephraim Shop, marami kang
At ano man ang ating gagawin, laging safety first ang ating unahin, mga best friend. Dahil sa ating channel, everyone can well.
Kay Ephraim Shop, mga gawain na pang